Lipat na, Chard!
Hex, bomba na sa'yo, green.
Hoy!
Oo.
May sunog, may sunog.
Walang sunog!
May, dalawa.
May butas!
Kaya nga eh, walang nagte-trade eh. Ang
Oh, sila mo.
Ang tagal ni Richard mag-cross.
tagal nyo sobra.
May butas yung ano, sunog.
Trade trade ka agad.
Lower tunnel isa, Hex. Hex, lower tunnel.
Teka, Kev, nasa ano ako, long ako.
Umalis na yung lower tunnel.
Kev, dinala ko bomba sa long ah.
Oo, long ka na, Hex, long ka na. Ay, gago, nandito sa likod, isa! Puta, may nag-push ng ano, nasa likod niya na isa.
Right clear yung car?
Oh, ay, hindi. Hindi ko alam.
Short?
Hindi, hindi, hindi clear. Hindi yan na clear.
Oy, likod niyo isa, ah. Likod niyo isa, likod niyo.
Oo.
Uy.
Uy, tae.
Kunin ko na bomb.
Naririnig kayo ng nasa short, alam nila na dyan lang kayo.
Likod niyo, ah.
Dire-diretso ko na.
Hindi na clear yung car, Ray, ah.
Sige, okay na, wala na.
Eh, walang car, walang car.
Smoke City.
Teka lang, teka lang.
Ayan, ulo, ulo. Uy, isa na lang.
Nice hex.
Isa pa,
Nice hex.
Ay, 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 1v1, 1v1.
isa pa. Last. 1v1. Oh.
Ah, teka.
Yung bomb nasa ano, hex.
Alam nila yung bomba. Oh.
30 seconds.
Hex, may flanker.
Patay. Oh, nice. Nice, nice, nice.
Nice!
Salamat, salamat.
Spray si Hex.
<laughs>
Marunong na mag-spray si Hex.
Grabe yun.
Naunahan
Grabe.
Ang lakas nun.
pa ni Hex matuto si Richard mag-spray.
<chuckles>
IShowSpeed.
Yo.
Buti na lang.